Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsapit ng Mayo, dumarating ang mga bagong pagkakataon at hindi pa natutuklasang mga pakikipagsapalaran. Aquarius, mararamdaman mong ikaw ay humahanap ng kalayaan mula sa pagiging spontanyo, handa kang yakapin ang anumang hatid ng araw na ito. Ang simula ng Mayo ay magbubukas ng mga bagong pananaw at magtutulak sa iyo upang tuklasin ang mga bagong karanasan na magpapayaman sa iyong kaluluwa. Sa bawat hakbang mo ngayong araw, hayaan mong magbigay gabay ang iyong pagkakuryoso at pagsikapan mong maabot ang mga hindi mo pa naranasan na aspeto ng buhay. Ang buwan ng Mayo ay nagsisilbing paalala na ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magsimula, kaya't yakapin ang mga hamon na dadating at lumikha ng bagong mga alaala na magpapaalala sa iyo na ang buhay ay puno ng posibilidad. Habang ang araw ay tumatakbo, nararamdaman mong ang mga saloobin mo ay may tendensyang magbago at magpalalim. Ang mga ganitong sandali ay maghahatid sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga nararamdaman at magiging gabay sa pagpapanday ng iyong mga desisyon. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalaga na maglaan ka ng oras upang magmuni-muni, tanungin ang sarili mo kung ano ang pinakamahalaga at paano ang iyong mga pinaniniwalaan ay nakakatugon sa iyong mga aksyon. Huwag matakot na magpatawad sa iyong sarili at yakapin ang iyong pagiging totoo, ito ang magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng personal na paglago. Ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga prinsipyo ay magiging gabay sa mga hakbang mo, kaya't huwag kalimutan na ang bawat pagkilos na gagawin mo ay dapat magmula sa iyong pinakamalalim na saloobin at pagpapahalaga. Ngayong araw, ang mga pagkakataon para sa personal na paglago ay mas nararamdaman. Pwede kang maghanap ng mga pagkakataon na makapagbigay daan sa iyo upang maging mas maligaya at kontento. Maglaan ng oras upang magmuni-muni, huminga ng malalim, at mag-isip kung ano ang talagang mahalaga sa iyong buhay. Maaaring may mga pagkakataon na kailangan mong lumayo sa ingay at maghanap ng katahimikan upang mas mapagtanto ang iyong mga pangangailangan at mga hangarin. Kung magpapatuloy kang maghanap ng mas mataas na layunin, makikita mong makikinabang ka mula sa mga desisyong magiging mas maligaya at magaan sa iyong pakiramdam. Habang ikaw ay naglalakad sa iyong araw, maging maligaya at magaan sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang mga maliliit na bagay na nagbibigay saya ay maaaring magbukas sa iyo ng mas malalim na pananaw at magtutulungan upang maging mas buo ang iyong buhay.
Gamitin ang iyong natutunan mula sa mga nakaraang karanasan upang matutunan mong magpatawad sa iyong sarili at magpatuloy ng mas bukas at mas maligaya. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay magdadala sa iyo sa mas mataas na kaligayahan at layunin. Ngayong araw, isang mahalagang paalala na magsimula sa isang magaan at positibong estado ng isipan ay magdudulot ng mas maliwanag na pananaw sa buhay. Laging mag-isip ng mga magagandang bagay at sikaping mag-focus sa mga solusyon sa halip na sa mga problema. Ang iyong pag-iisip ay may kakayahang magbukas ng mga bagong pinto ng mga pagkakataon. Magtiwala sa iyong sariling intuisyon at tamang desisyon. Lumikha ng positibong enerhiya sa paligid mo sa pamamagitan ng pagtutok sa mga bagay na nagbibigay inspirasyon at kaligayahan sa iyo. Ang mga maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay asul at berde. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan at malalim na koneksyon sa sarili, samantalang ang berde ay nagdudulot ng kasaganaan at pagyabong. Ang mga kulay na ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon at magbibigay sa iyo ng enerhiya upang magsimula ng mga hakbang patungo sa mas magaan at positibong bukas. Pagsamahin ang mga kulay na ito sa iyong araw at mararamdaman mong ang kanilang enerhiya ay tutulong sa pag-clear ng iyong isipan at magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Ang maswerteng numero mo ngayon ay dalawa, pito, at labing isa. Ang dalawa ay nagdudulot ng balanseng pananaw sa iyong buhay, samantalang ang pito ay isang simbolo ng espiritual na paglago at koneksyon sa iyong mas mataas na layunin. Ang labing isa naman ay isang numero ng katalinuhan at pagkainspirado, kaya't itaguyod ang mga prinsipyo ng numerong ito sa iyong buhay at magpatuloy sa paghahanap ng mga bagong oportunidad para sa iyong personal na pag-unlad. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay maglaan ng oras upang mag-reflect sa mga layunin at hangarin mo sa buhay. Pagsamahin ang iyong mga prinsipyo at aksyon, at magsimula ng mga bagong proyekto na tutulong sa iyong personal na paglago. Huwag kalimutan na magsimula ng mga hakbang patungo sa mas magaan at mas makulay na buhay. Magplano ng mga aktibidad na magpapalakas sa iyong espiritu, tulad ng mga simpleng lakad sa kalikasan o pagsasama sa mga mahal sa buhay. Ang mga ganitong gawain ay magbibigay daan sa iyong personal na kasiyahan at kaligayahan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpahinga at magmuni-muni sa mga desisyon na iyong ginawa at kung paano ang mga ito ay nag-ambag sa iyong paglago. Magtiwala sa iyong sarili at sa mga hakbang na tinatahak mo, at huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Patuloy na maglakbay sa buhay na may positibong pananaw, at lumikha ng mga bagong alaala na magpapaalala sa iyo ng iyong lakas at kakayahan na magtagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.